Magandang buhay! Welcome back sa aking YouTube channel at ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano ang ligtas at madaling pamamaraan ng pagturok ng vitamin B complex sa ating mga bagong panganak na kambing. Ito ang mga supplies na ating kakailanganin. Vitamin B complex injectable na may kasamang liver extract. Sa bawat gamot na gagamitin natin ay titingnan natin mabuti yung kanyang expiration date na naka-indicate naman dito sa kanyang label. Disposable syringe na 1 ml na may kasama na nga itong needle. Itong alcohol at cotton balls. Ang dosage naman nito ay 0.5 to 1 ml depende nga sa laki ng inyong mga baby goats. Kung di naman kayo sigurado ay mas mainam na magtanong kayo sa mga vets sa inyong lugar. 0.5 ml lang pala ang dosage na ibibigay ko dito sa aming mga kambing. Subcutaneous naman ang way ng pagturok na gagamitin ko dito sa aming mga alagang kambing. Ang ibig sabihin lang nito ay magtuturok tayo under the skin. Mas malelesen kasi natin ang pain sa ating mga alaga kapag tinurukan natin ito subcutaneously kaysa naman sa IM o intramuscular. Ang intramuscular kasi o IM ay magtuturok tayo sa kanilang mga muscles. At dahil hindi pa fully developed ang muscles ng ating mga baby goats ay mas safe ang pagturok sa ilalim ng kanilang mga skin. Pwede tayong mamili kung saan ito ituturok. Pwede dito sa gilid ng kanilang leeg, ganun din dito sa may likod ng kanilang balikat at dito sa kanilang armpit. Pinili ko nga itong kanilang armpit dahil mas loosen ang kanilang skin banda rito. Sa pagturok ay kailangan meron tayong kasama na tagahawak dito sa ating alaga. Linisin ang parteng balat gamit ang alcohol. Pagkatapos ay iangat natin ang balat para matansya kung saan natin ituturok. I-inject ang karayom ng palihis at mababaw lang. Pagkatapos ay i-massage natin yung part na ating ininjectan. Bakit nga ba natin kailangan na mag-inject ng vitamin B complex sa ating mga alagang kambing? Una, ito kasi ay nakakatulong para maging magana ang ating mga alaga at para mapabilis din ang kanilang paglaki. Pangalawa ay nakakatulong ito para sa kanilang stress recovery, lalong-lalo na nga kung galing sa pagkakasakit ang ating mga alaga. Pangatlo ay nagbibigay din sa kanila ng energy. At pang-apat ay para sa kanilang nervous system support. Yun lamang po, sana ay nakatulong ang aking video sa mga kagaya ko na nag-aalaga ng kambing. Paki-subscribe ang aking YouTube channel at paki-click na rin ang notification bell para sa mas marami pang tips tungkol sa pagkakambingan. Maraming maraming salamat sa patuloy na panonood. Keep safe and God bless!